Kaya walang humpay ang aming tiwala. Hanggang ikaw poon sa amin maawa, mahabag ka sana, kami kaawaan. Labis na ang hirap naming tinataglay.
Natatangi ang ginawang pagpapakilala ni Jesus kay Pablo. Magkagayon man, hindi ito ang pinagmamalaki ng apostol, kundi ang kanyang kahinaan, sapagkat dito niya higit maisasaloob ang kapangyarihan ng Diyos.
Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, para hindi ko ipagyabang ang kamangha-manghang pahayag ng Diyos sa akin, ako'y binigyan ng isang kapansanan sa katawan na nagsisilbing pamalo ni Satanas upang wag akong magpalaya. Tatlong beses kong idinalangin sa Panginoon na alisin ito. Ngunit ganito ang kanyang sagot. Ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Kaya buong galak na ipagmamapuri ko ang aking kahinaan Upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. Dahil kay Kristo, walang halaga sa akin kung ako may mahina, kutyain, pahirapan, usigin, at magtiis. Sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako malakas. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.